Magandang araw o magandang gabi sa inyong lahat, mga giliw kong tagapanood. Kamusta na po kayo? Ang inyong lingkod, si Zhalir Jaila. Pag-uusapan natin sa video ito ang tungkol sa request nyo na gawin nating topic. At kaya ang titulo natin, Gayuma sa Pera. Gawin ito upang makamit ang mabilis sa pagpasok ng money at yumaman na. Sa totoo lang, marami ang nagtatanong sa akin. Minsan naman raw talakayin ko kung paano magagayuma ang pera. Kung may alam raw ba ako sa ganito, ituro naman sana raw natin sa ating mga tagapanood. Bakit nga ba hindi? Baka nga sakaling maging epektibo sa inyo at maakit nyo ang swerte sa larangan ng pananalapi. Sabi ko nga, pwedeng yumaman ka. Kaya sa video na ito, mapapanood nyo ang aking ituturo. Subukan nyo lang, wala namang mawawala kung susubukan nyo. Ang money spell ay pwede natin gawin sa panahong kabilugan ng buwan. Kumuha ka ng isang bowl, huwag masyadong pupunuin ang bowl na ito ng tubig. Maglagay ka rito ng magical green stone. Isang uri ng charm na upaakit ng swerte sa pera. Pero kung wala ka naman nito, pwedeng kumuha ka na lamang ng 8 coins, konforme sa uri ng coins kung saan bansa ka naroroon.
Ilagay ang bowl na iyon na nilahukan mo ng green stone o ng mga coins. Kinakailangan na ito ay nakapwesto sa lugar kung saan nasisikatan ng liwanag ng buwan. So, ibig sabihin, full moon nyo ito gagawin at siyempre sa gabi. Matapos ito, itapat ang dalawang palad mo sa tapat ng bowl. Hayaan mong tumama sa iyong palad ang liwanag ng buwan. Matapos ito, sambitin ang sumusunod na kataga. Paalala lamang, kailangan na patay muna ang liwanag ng ilaw upang makatiyak ka na ang liwanag na tumatama sa bowl mo ay mula sa sikat ng buwan. Ngayon, narito ang kataga na babanggitin. Pakinggan nyo.
Lovely lady of the moon, bring to me your wealth right soon. Fill my hands with silver and gold, all you give, my purse can hold.
Ngayong narinig nyo na, ang katagang nabanggit, sambitin ito na makatatlong beses. Ang susunod na money spell o panggayuma sa pera pwede nang gawin sa mga susunod na panahon. Kahit anong oras at hindi na rin kailangan ang liwanag ng buwan. Kailangan lamang natin ang berde at puting kandila. Ang green color na candle ay kumakatawan sa pera. Samantalang ang puti o white naman na kandila kumakatawan sa ating sarili. Pahiran ng olive oil ang dalawang kandila bago ito sindihan at manalangin ng kahilingan na dumating sa iyo ang biyaya. Sa paghiling, palagian na sambitin ang pangalan ng Panginoong Diyos dahil siya ang tunay na magbibigay ng basbas sa ating hinihiling upang ito'y matupad. Ang mga materyales at ritual na ginawa natin upang tawagin at buksan ang pintuan ng swerte, iba pa rin ang panalangin sa Panginoon Diyos. Ilagay ang kandila sa bilog na lamesa at kapag nakasindi na ang kandila, yung dalawang candle, bigkasin ang katagang ito. Pakinggan nyo.
Money, money, come to me in abundance 3 times 3. May I be enriched in the best of ways, harming none on its way. This I accept. So mote it be, bring me money 3 times 3.
Ngayong narinig nyo na, gawin ang ritual na ito sa loob ng 9 na araw. Sa unang araw ng ritual, may isang dangkal ang pagitan ng kandilang puti at berde sa kinatatayuan nila. Pero sa bawat araw na ginagawa ang ritual, kinakailangan na ilapit ang puting kandila sa berde. Unti-unti lamang at sa loob ng 9 na araw ay magkadikit na. Matapos ito, asahang unti-unti mo makakamit ang swerte sa pera. Huwag kang mainip at ito ay mapapasa kamay mo. Paalala lang, higit na malakas ang ritual kung lagi nating isapuso ang Panginoon Diyos. Kung meron kayong mystical green power stone, ipagitan o ilagay ito sa pagitan ng dalawang kandila, yung green at white. At sa ika-9 na araw, kailangan magkakadikit na ang green candle, white candle at ang mystical green stone. Malaki rin ang magagawa ng mystical green stone upang mamagneto ang swerte sa pera. Nasa sayo, kung nais mong gumamit ng green stone, kung wala naman kayo nito, pwedeng yung dalawang kandila lamang na nababanggit. So, yan po. Sana napakinggan nyo ang ating paksa sa gabi na ito. At doon po pala sa mga nais magpapunsoy, pwede nyo akong tawagan sa aking numero 0917-940-1111. Pwede rin sa aking Viber, sa Facebook, sa Messenger, ang aking Facebook account, Zhalir Jaila. O kaya follow nyo ako sa aking Facebook page, Jaila Zhalir. O kaya mag-email sa aking email ad, haila_shalir@yahoo.com. Paalala lamang, may schedule po tayo dyan sa Tarlac City, malapit yan sa SM Tarlac sa darating na Sunday, 23. Nariyan po tayo sa Tarlac City sa March 23. Sa Lais Magkapunsoy, partikular kung nasa Tarlac kayo, pwede nyo akong tawagan sa numero ng aking nababanggit, 0917-940-1111. Mapunta naman tayo sa nagpapasalamat. Meron na may isa sa ating tagapanood na nagkaroon ng magandang pangyayari sa kanyang buhay simula nung gamitin niya yung tinatawag nating Chiralum Aura Charm. Ang Chiralum kasi nagbibigay siya ng ng swerte, dadaling ka sa mga tao na pwedeng makatulong sa iyo. Kaya subukan nyo ito. No? Nagpapasalamat siya natin taga-subaybay sapagkat yung nilalakad niyang mapunta sa kanyang property na mula sa kanyang minana ay matagal-tagal niya nang nilalaban hanggang sa makatagpo siya nung gamitin niya yung Kyrie Aura Charm na dala siya nito doon sa tamang tao na tutulong sa kanya at yung property nga na matagal niya na pinaglalaban ay nasa sa kanya na. Kaya labis-labis siya nagpapasalamat. Oh, meron pa yung tungkol naman ito sa gumamit ng Energizer Magnetic Power Pendant. Lagi na lamang daw sumasakit ang kanyang balakang. Nagpa-check up siya pero wala namang nakikita. Sinubukan niyang gumamit ng Energizer Magnetic Power Pendant at ngayon nga maganda na raw ang kanyang pakiramdam. Ano po? So, available pa rin po ang ating libro, ang Sekreto Mokolos Book. Ang libro na magbibigay rin ng swerte sa inyo at kaalaman at siyempre pa, kapag kumuha ka nito, nakatulong ka na sa iyong kapwa, natuto ka pa at sinuwerte ka. Sapagkat ang pagbebentahan po ng Sekreto Mokolos Book, ang kalahati ng mabebenta nito ay mapupunta sa kawang gawa kung saan natutulungan natin ay ang matatanda na pinabayaan ng kanilang pamilya at ang mga kabataan na nasa bahay ampunan. Ano po, kung sakali magkaroon ng kalamidad at malaki ang pondo natin, ito'y itutulong din natin sa inyo. Kaya sabi ko nga, nakatulong ka na, natuto ka pa, at higit sa lahat, nagkaroon ka pa ng swerte. O, yun po, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, pakiusap lang po. Bigyan niyo naman po ng kaunting pagmamahal ang inyong lingkod. Pindutin lang ang subscribe sa mga hindi pa nakapag-subscribe. At pindutin din ang button bell na sa ganoon lagi kayong maging updated. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi ko nang sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadaling ka sa magandang biyaya. Subscribe lang. Click nyo lang yan. Thank you.